Hello, hello, hello mga master. Uh, mga kachupax. Magandang umaga. Ito, nakapiso tayo after uh, three cast natin. Uh, magandang size naman to. Ito ay isang pugapo na sariwang sariwa mga kachupax dito sa dito lang sa isla ng ng Silanga mga master, mga kachupax. Uh, sumubok tayo dito sa isang isla sa tapat lang ng Silanga Port at uh, binigyan naman tayo ng uh, biyaya ni Lord. Nakapiso naman tayo ng isang pugapo, good size na, at uh, ito'y kumikiwas-kiwas, sariwang sariwa. Nadali natin sa um, ten grams na sinking minnow. Ayan mga master, uh, mga kachupax. Um, maganda naman ang panahon at uh, ito ay iba sa oras na to. Walang uh, mababa ang dagat. Kumbaga sa Bisaya, hunas. Kaya maganda ang casting dito. Um, medyo mabato lang at uh, uh, maraming mga mangrove na mga kahoy na putol. Kaya ingat-ingat lang pag na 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 slide ka, mahirap na, lubog ka talaga sa tubig. Ayan mga kachupax, mga kamaster, uh, ito'y tutusukin na sa ating, tutusukin na natin sa ating clip. At uh, itong unang kuha natin sa oras na to. At sana ibibigyan pa tayo ng ibang isda. Ito mga master, uh, nakadalawang huli na tayo. Uh, hindi ko lang nabidyohan yung isa. Uh, actually, dalawang pugapo, dalawang grouper ang na na piso natin dito sa Silanga Island. Kaya makikita mo ang linaw ng dagat at ito ay hibas. Ito na mga master, at uh, makikita nyo um, sariwang sariwa itong dalawang isda. So solve na pang ulam natin ito. At uh, nag-enjoy naman ako dahil uh, talagang sinisibaran tayo. Thank you Lord. Biniyayaan tayo ni Lord sa araw na to. Kahit dalawa, okay na.
Meron pa tayong mga na-unhook dyan, pero hindi talaga, hindi talaga para sa atin eh. Nakawala pa yung isda. Mga dalawang beses siguro, sana nadagdagan pa. Pero solve na ako dyan mga master, mga kachupax. Uh, napakasarap na yan para sa um, ulam. Uh, ito mga kachupax, mga kamaster. Uh, ito yung reel at rod natin, isang M L tsaka isang two hundred series na reel na Gocher natin. Ito ang naka-hookset sa mga isda. Um, salamat mga master at mga kachupax uh, sa pagsubaybay ng aking video. At uh, ito'y palagi kong i-upload lahat ng araw-araw kong mga uh, fishing adventure. Sana mag-subscribe kayo at uh, tuloy-tuloy ang pagsusuporta niyo sa akin. Hanggang sa susunod mga kachupax, mga kamaster. Bye-bye. God bless.